Hindi na nga ba maganda ang pagtakbo sa P B A ngayon? Ang P B A ang first four play league sa Asia at ang P B A din ang pinapangarap na mapuntahan ng ating karamihang mga young talent. Ngunit dahil sa pag-usbong ng liga ng mga karatig nating bansa tulad ng K B L ng Korea at B-League ng Japan, tila hindi na ang P B A ang priority nila. Lalo na ng mga young players natin na talaga namang maaasahan kahit sa ating national team. At naglabas ang mga P B A legends ng kanilang mga nalalaman patungkol sa kasalukuyang nakikita nila sa P B A at kanilang mga nalalaman at naranasan. Hindi natin inaasahan na ang P B A ay may mga manlalarong naglalaro lang ng libre. At nagbigay sila ng minimum na seventy K lang ang minimum nila sa bawat players at nagpapasahod din ang ilang team ng mas mababa pa sa minimum na seventy K at thirty K lamang. Ito ang video ng ating mga P B A Legends sa kanilang pag-uusap patungkol sa nangyayari sa P B A ngayon. Ito ang mga importanteng clip sa kanilang video. Ating panoorin.
May libre pa naglalaro doon dati, nalaman ko pa. Libre, nagbabasketball, walang bayad. P B A, libre.
Super ano na yung yung P B A, hindi na fair. Everything is so lopsided na. P B A is super lopsided, man.
Kami dati, nananalo kami dahil sa sariling sikap namin. For me, gumawa sila ng patakaran, ang rookie, three years, hindi siya pwedeng pumunta sa ibang team para maging balance yung team.
Nasa first ten.
Alaska, nawala na nga dahil ayaw na nila eh.
Alam mo bakit nawala yung Alaska? Ito, gusto nating ma-interview to. Si Boss Wilfredo Uytengsu.
Yeah, yung may-ari ng Alaska.
Kasi nagulat o nagulat tayo lahat bakit umalis siya sa P B A.
Ang tagal nila.
So yung reason niya, baka isa to.
Saka sila yung pioneer sa P B A. Kumbaga, bata pa ako, high school pa, elementary pa lang ako. Alaska na lagi nagcha-champion. Panahon pa ni team ko niyan, di ba? So, sila yung pinakang-pioneer ng P B A eh. Di ba? Tapos bigla silang umalis sa liga. So, hindi natin alam kung anong nangyari, bakit gano'n, di ba? Saka sila lang talaga. Kahit sinong tanong mong players o mga ano, sila lang talaga ang, uh, sumusunod sa salary ng player. Pag sinabing maximum, maximum.
Salary cap.
Salary cap po, walang under, under the table.
Alam mo, yung Alaska, isa yan sa dream team ko na puntahan. Nung high school ako, college ako, gusto ko maging boss si Boss Uytengsu. Gusto ko rin ma-experience maging Alaska player.
Super ano na yung yung P B A, hindi na fair. Everything is so lopsided na. P B A is super lopsided, man.
Kaya, so na gusto pumasok yung Pampanga Giant Lanterns.
Don't don't go to the P B A. Oh.
You think may competitive sila kaysa sa mga
Meron kasi feeling ko yung management nila, they wanna win. Di ba? Kasi nga, oh, feeling ko winners yung mga yan.
Sir Delta, si Sir Delta. Alis si Uytengsu sa tagal niya sa P B A.
See?
Alaska. Si Boss Uytengsu.
Um, kasi ako ah, from what I what I heard, he left kasi nga parang so, so super ano na yung yung P B A, hindi na fair.
Ikaw naniniwala kasi Uytengsu at ang Alaska, sila yung by, pinaka by the book sa P B A.
Yeah. Yeah, they they go they go strictly by the book. Everything is so lopsided na. P B A is super lopsided, man.
Kaya,
P B A is considered the best league in Asia, di ba? Dapat balance yung P B A. Eh, alam mo na nga sino mga uh, magcha-champion eh. You only have like four teams. I agree with Noli Eala. Of course. Bakit, bakit magjo-join ka pa? Kawawa naman yung mga players mo. The point, joining a team, getting drafted to a team is one, to make your dreams come true, to become a professional basketball player. And number two, the goal of every professional athlete is to win a championship. Wala nang gana yung mga, mga players na may competitiveness to, to win. Tama si Noli Eala. Don't, don't go to the P B A.
so naniniwala,
Is ano ba yung mga teams na nasa baba lagi?
um, Blackwater, Terra Firma, Global Port.
Okay, sino ba? Oh.
Well, Global Port, naka-semis kami. Kami yun.
Kaya, kaya nga, back to ano nga, yung pinap, pinapag-usapan natin dati, yung dapat balance yung P B A. It just goes back to that. Kasi alam mo na nga sino mga uh, magcha-champion eh. You only have like four teams. Oh, out of twelve teams, you already know there's gonna be like four or five teams. The rest, sobrang labo na na mag-champion, di ba?
May libre pa naglalaro doon dati, nalaman ko pa. Libre, nagbabasketball, walang bayad. P B A, libre. Ay, hey, yun nga, eh, sabi nga ni Gary David eh. Simula nung pumasok ng, yung dalawang teams na yun, yung Black Tubig, saka yung Kia, nagka-leche-leche na yung buhay ng mga P B A players.
Sino yan?
Bumaba yung value ng mga players. Bakit? Kukuha na lang ako mas bata kaysa dito sa matanda na mu- mahal, bata na mura. Pwede kong utuin. Ano pangalan? Revilla, Tigalasal?
L A Revilla.
L A Revilla, magkano sweldo niyan dati? thirty K. May libre pa naglalaro doon dati, nalaman ko pa. Libre, nagbabasketball, walang bayad. P B A, libre. Ay, hell yeah. Libre, meron.
Sabi niya.
Ayoko na mag-mention ng name, pero alam ko.
Magkano sweldo ng ball boy ng
Kaya nakausap ko yan si ano, Revilla.
Oh.
Sweldo niya, thirty K. Kaya gusto niyo real talk, real talk.
Ayun, ang problema nga.
Wala naman. Ako nga, sinuweldo, sinuweldoan ako ng Global, thirty K.
Dati, dati, ah, uh, global. Oh.
Pero ang minimum is seventy.
Oh, yun nga, eksakto.
Nasa rule book.
Ayan. Baka no?
thirty K, sinuweldoan ako ng Global.
Oh. Oh, di ba?
Oh, yun lang sweldo ko.
Ayop.
Real talk.
Oh.
Oh.
Eh, bakit di ka nagsasabi sa atin?
Alam mo naman ako, hindi ako sumbongero, pre.
Oh, ngayon, ngayon, now you, now we know.
Now you know, you know.
Hindi ako iyakin, hindi ako nagpapatulpo, ganyan.
Now we know.
Ah.
Di ba? May point naman si Mac.
Ayan, ano, ano masasabi mo doon? Sa thirty K na sweldo?
Diba?
Parang sampal sa mukha yung gano'n.
thirty K. Diba?
Anong tawag doon?
Nag-usap kami ni Gary David dyan.
Eh, tapat mo, tapat mo dito eh.
That's a, it's a, it's a insult kasi that's a professional league, the highest league sa, sa Philippines.
Anong sabi doon? Anong tapat, anong tawag doon? Hindi, bakit naglagay ng minimum na seventy?
seventy ba minimum?
Oo.
Yun nga yung point eh, kasi pinapatulan na ng mga batang player makapag-P B A lang.
Yung pagbalik ko sa Global, na-injured ako, guys.
Yun yung pangit. Di ba? So, masisira yung image ng P B A.
Masisira yung mahal natin na liga. Mahal natin.
Oo, siyempre, galing tayo dyan eh. So, sabi naman ni Noli Eala, eh, may point siya. Bakit ka ba sasama sa P B A kung wala ka rin balak manalo? Parang, ba mamaya, pag-isipan pa nila, sugal-sugal, di ba? Yun yung pangit. Di ba? So, masisira yung image ng P B A.
Masisira yung mahal natin na liga. Mahal natin.
Oo, siyempre, galing tayo dyan eh. So, for me, ano lang, maging balance ang P B A, bantayan nila, at alagaan nila yung mga magiging superstar natin na nasa mga U A A P, N C A A na mga player para hindi na mag-ibang bansa. Yun. So, kailangan alagaan nila yon para at least dito na sila maglaro, hindi na sa ibang bansa pa.
Eh, paano bro pag lumaki ulo nila? Anong, anong, ano doon?
Eh, nasa ano yan?
Hindi, hindi sa ano, yung sa mga play, sa mga player.
Sa mga player na lumalaki ulo, eh, alam mo yung mga karir nila hindi tatagal eh. Pag ano nang nakita ng attitude ng coach, nakita attitude ng mga ibang team, ah, ganyan pala yan. Baka hindi rin sila tumagal sa ano, mga player, P B A, alam naman natin yan eh. Yung, yung team kasi dati, balance. Lahat ng team may first five magagaling lahat.
Man, that's crazy, bro.
thirty K, bro.
Wow.
Mamakla na lang ako. Nag-usap kami. Ito, dito sa nabasa mo. Yung sinabi ni Noli Eala.
Mahirap magsalita eh.
Bakit? Hindi. Totoo ba sinabi niya o hindi?
Any team with no intention to win has no business being in P B A.
Hindi, unang question, naniniwala ka ba sa kanya?
Well, bakit ka ba sasama sa P B A?
Kung wala kang intention, di ba?
So, eh, siyempre makikipag-compete naman bawat player dyan eh. Bawat team, bawat, bawat coach. For me, more balance pa kasi dati yung P B A. Yun kapanahonan na namin.
Nung panahon natin.
Mas yun, yun, yung team kasi dati, balance. Lahat ng team may first five magagaling lahat.
Tama.
Ngayon kasi yung ibang team, mga baguhan, yung ibang team naman, panay-veterano. For me, gumawa sila ng patakaran, ang rookie, three years, hindi siya pwedeng pumunta sa ibang team. Yung, yung team kasi dati, balance. Lahat ng team may first five magagaling lahat.
Man, that's crazy, bro.
thirty K, bro.
Wow.
Mamakla na lang ako. Nag-usap kami. Ito, dito sa nabasa mo. Yung sinabi ni Noli Eala.
Mahirap magsalita eh.
Bakit? Hindi. Totoo ba sinabi niya o hindi?
Any team with no intention to win has no business being in P B A.
Hindi, unang question, naniniwala ka ba sa kanya?
Well, bakit ka ba sasama sa P B A?
Kung wala kang intention, di ba?
So, eh, siyempre makikipag-compete naman bawat player dyan eh. Bawat team, bawat, bawat coach. For me, more balance pa kasi dati yung P B A. Yun kapanahonan na namin.
Nung panahon natin.
Mas yun, yun, yung team kasi dati, balance. Lahat ng team may first five magagaling lahat.
Tama.
Ngayon kasi yung ibang team, mga baguhan, yung ibang team naman, panay-veterano. For me, gumawa sila ng patakaran, ang rookie, three years, hindi siya pwedeng pumunta sa ibang team.
So, magkano yun? Uh, thirty K divided by four, oh. Magkano yun, bro?